Hmm.
Manong Chavit, ah, eh, alam naman na lahat na ikaw praktisado na, sanay na sanay ang experience mo sa public, as a public servant.
Okay.
Bakit ngayon ka lang tatakbong senador? Dapat noon pa.
Ang isa ang isa na number one rason dahil napatahimik ko ang aking lalawigan, nagpapasalamat ako sa aking kababayan, at napayaman ko, eh, kami na ang pinakalimang mayaman sa buong bansa. At uh, mas mayaman pa sana kami kung maaprubahan yung pinayal ko, pinayal ng mga anak ko, limampung taon nang inaantay ko, hindi ko maantay-antay yung economic zone.
Loko. Yan yung bill, yun yung bill.
Eh, kung maaprubahan yun sa aming lalawigan, mas maganda pa sana, mas mayaman pa. Dahil ang, eh, hindi ako binibigyan dito, binabara palagi sa Senado, kaya ako tumakbo para sa Senado.
Ah.
Ngayon, ang ginawa ko, nagtayo ako sa Korea. Ka- sayang nga eh.
Economic zone, sayang.
Lahat ng factory ako ngayon, nasa, may malaki akong factory doon, lahat ng klase. Electric vehicles, submarino, hovercraft, aeroplano. Aside from that, doon ako nagtayo ng, marami doon ha, fast craft lahat. Pero ngayon, nagtayo na ako ng economic zone sa Korea. Dahil wala dito, di ako makakuha eh. Ngayon, nung December nine, nagbalik ako rin, kumuha pa, binigyan pa ako ng isa pa. So, tinatayo ko na lang yung pangalawa. At doon, pangalawang sa Incheon, ang una sa Gangwon Province, yung pangalawa yon sa Incheon Province, malapit sa airport ng Incheon.
Saan po yan pangalawang ano?
Ah, South Korea.
At uh, sayang nga, da, kaya ngayon, iuwi ko yung electric vehicle, electric uh, factory ko ng electric vehicle, electric, electric tricycle, electric motorcycle.
If,
At matagal ng programa ng gobyerno yan, hindi ma-implement dahil pinapadala ng tao sa bangko, ayaw nila umutang dahil may porsyento, mag-down ng five hundred thousand, malulugi sila. Dahil tumaas na lahat ang gasolina, kukunti kita nila. Ngayon, para, para lang matuloy yun, at para matulungan ating kababayan, dahil puro pollution, kakasakit ang ating kababayan. Kaya kako, ako na lang magpautang lahat kako kay Presidente Marcos dahil nakita kami minsan sa Dongfeng ko na launching. Mister President, matagal na programa ng gobyerno nung, nung nakaraang administrasyon, marami na nakaraan. At ako na lang magpautang sa lahat ng electric vehicle,
Yes.
ay, maganda.
lahat ng tricycle, lahat ng motorcycle, walang down payment, zero interest.
Wow.
Wow!
Ganda yun na project.
Wa, saan kayo nakarinig na magpautang ng bilyones na walang interest? Wala. Ako lang ang loko-loko nagpapautang.
Kay Senador Singson Chavit.
Ako lang loko-loko.
Singson.
Manong, follow up, follow up na lang po.
Oo.
Ano maipapayo niyo mo doon sa mga baguhang tumatakbong senador o senador na na, kumbaga wala pa naman experience pero nariyan sila dahil sikat sila. Anong maipapayo?
Well, ang masabi ko lang, dapat isa lang salita nila, isa lang gaya ko. Isa lang salita ko, kaya naniniwala ang aking kababayan. Kaya naman maunlad kami dahil kung anong sinabi ko, ginagawa ko. At ako nag, naglilingkod, hindi nagpapalingkod. Ang mga iba kasi pag nanalo na, papasyal sila, nanalo na, hindi na bumabalik, hindi na namin nakikita.
At ikaw hindi ka na magpapayaman <laughs> dahil likas ka na mayaman.
Tama.
Kaya ako, sanay na ako, marami na akong experience sa buhay. Naging governor ako, akong presidente nila. Naging mayor ako, akong presidente ng buong Pilipinas. Naging konsehal ako, akong presidente ng buong Pilipinas.
Mayor's League.
Marami na akong pinagdaanan. So, experience is still the best teacher.
Tama.
Maski anong pinapag-aralan ng iba, pag walang experience, walang nagagawa.
Mhm.
So, maraming, kaya da, nasa atin din yan eh, ang mga kababayan natin. Pagka nakarinig sila ng, hindi ko na sabihin, baka hindi na ako iboto. <laughs> Anyway, uh, iboto nyo yung mga may, may gagawin. Ako, ginagawa ko. Ginagawa ko na.
Mhm.
Nagpapautang na ako ng libre ng uh, walong porsyento. At nagbibigay ko ng bangko. Dahil seventy-seven percent ang ating kababayan walang bank account. So, ibig sabihin niya, ang pera nasa labas. Hindi umaandar masyado ang ekonomiya natin.
Mm.
So, nagbigay, meron akong bangko sa Amerika, Bigang Bangko International. Ngayon, gumawa ko ng bangko uh, national, online. Hindi ka na pupunta sa bangko, download mo lang, picture mo sarili mo. Nasa Facebook ko, sundan niyo yun. Picture niyo yung sarili niyo, meron na kayo bank account. At kung may bank account ang mga taong bayan, hindi na pupunta pa sa bangko kailangan. Like yung mga negosyante sa mga probinsya, pumunta sa bangko para magbayad sa mga tindahan sa Manila. Mag-aantay pa doon. Kung babae, maliligo, magli-lipstick pa, magbibihis pa, mag-tricycle pa. Eh dito, sa bahay lang, telepono lang, isang pindot lang, bayad na.
Makapag
O pakita niyo lang, send, bayad. So, very convenient. Matul- mat- mat- makakatulong na malaki sa mga maliliit na negosyante at mga overseas workers natin na kawawang nagtatrabaho.
Mm.
Hiwalay pa sa pamilya. Pag nagpadala sila ng pera, pupunta sa lalabas, magta-taxi, magbabayad.
May bayad yun. Yung tatanggap, pupunta rin sa bangko, magkunin, magbabayad pa. Pag B-Bank to B-Bank, tinanggal ko lahat ang service fee. Walang bayad, libre. Tulong ko sa ating mga kababayan, tulong ko sa ating mga overseas workers. So yun ang ano, ginagawa ko na.
Ano pong pla
Pong tulong niyo po sa showbiz po, Senator.
Ha?
Kapag nanalo po kayo, ano pong pwede niyong magawa sa showbiz industry po?
Pag nanalo ako, ga, ga, ang unang gagawin ko batas, tulong. Nakikita niyo yung tupad ngayon, mga kung ano-ano, hindi na ibibigay lahat.
Ayuda.
Ma- although sincere yung mga opisyal na bibigay, kung minsan yung inuutosan nila magbigay, napipili na, kinakausap ng mga tao, hati tayo dyan, <laughs> hati tayo dyan.
Pi- Piling-pili na lang. Oo.
Yung minsan ba, nawawala. So, may graft and corruption.
Mm.
So, ang gagawin ko, unang gagawin kong batas, yung Chavit five hundred.
Kurakot.
Ang Chavit five hundred, ah, ang, ang tawag dyan, meron na sa ibang bansa, ah, United, ah, Universal Basic Income. Meron na sa ibang bansa yan. Gagawin ko ng batas yan, lahat, five, Chavit five hundred, lahat ng walang hanap buhay, pati pa fisherman, farmers, lahat ng mga mahirap, or sumusweldo ng below minimum wage, eighteen years old and above, pagkakaroon limandaan habang buhay.
Ay.
Wow.
So yun ang tulong. Iboto mo sila, hindi, meron sila.
For life.
At lahat mabibigyan.
Manong Chavit, saan kukunin ang pondo nun, yung five hundred na ibibigay?
Eh, yung tupad nga, <laughs> dapat gano'n lang, doon mo kukunin yung tupad.
Ah, yung tupad.
At marami, marami. Dahil sanay na ako dyan eh. Sanay na ako gumawa ng batas. Nakahanda na. Pag nanalo ko, yun agad ipapayag ko.
Okay.
Manong, may gagamitin kayo.
Like, marami nagtanong <laughs> doon na ako, saan ko raw kukunin pondo pang pondo ko? Ako bahala ako dahil
Man
ang pera kasi, pag hindi mo ginastos, hindi sa'yo. So, hindi sa'yo pera. Mamatay ka bukas, ano mo pera. Kaya ako, ginagastos ko pera ko.
Manong Chavit, meron kayo gagamitin celebrity sa kampanya nyo next year?
Saan?
Mga celebrity.
Mga celebrity, endorser.
Celebrity po, endorser sa kampanya mo po.
Mga
Sa pangangampanya niyo po,
Artista po, artista na mag-endorse sa inyo.
Pangampanya.
sino po yung mga balak niyong
Sa kampanya, sa kampanya.
Sasama nyo.
sumuporta sa inyong artista, mga celebrity?
Opo, may balak kayo?
Ah, mar- marami, marami dahil ako na nagpo-produce ngayon sa Channel seven. Saka mga kaibigan ko, puro artista dahil nung araw, ang aking nanay producer.
Channel seven. Channel seven.
So, nagpo-produce na ako ngayon sa G M A seven. At sa mga private, kung gusto nila, ako lang magpupondo. Pero gusto ko tulungan ang ating movie industry para gumanda dahil isasama ko ang Korean at saka mga U S na kaibigan ko, gusto magtayo.
Ayun po. Pinoy.
Ngayon, lately, nagpunta ako sa Korea, Uh, inimbita ko naman, marami na akong kaibigan doon. Yung pinaka-popular na aktor doon, si Ma Dong-seok, yung Big Pan.
Mm.
Nasa Netflix yan. Inimbita ko, eh, gusto niyang gumawa, gumawa ng studio rito, parang Hollywood, at dito gagawa ng film. Ng, So, isasama ko yon sa mga artista natin para gumanda ang ating mga movie industry.
Wow!
Wow!
Makatulong sa movie industry.
Kumusta naman po ang ano, pagiging online show experience po? Online show niyo po.
Yung online show niyo po, kanina nakita ko po six point three yung mga nanonood, ang dami po niyo pong supporters, viewers, viewers sa inyong online, online show.
online, Dapat i-share niyo yun dahil malaking tulong, hindi sa papremyo, hindi sa uh, anuman dahilan, pero most important, i-share niyo dahil makakatulong sa ating ekonomiya, hmm.
Online show
makakatulong sa mga negosyante, makakatulong sa mga overseas workers. Kaya dapat i-download nyo yun at i-share nyo sa lahat para lahat magkaroon. Dahil yun, kung negosyante, negosyo, malaking pera yun. Pero hindi. Libre lahat. Libre, hindi ka na pupunta sa bangko pa. Walang porsyento, wala. Tinanggal ko ang service fee.
Wow.
At makakapag-withdraw ka sa lahat ng bangko, makakapag-deposit ako sa lahat ng bangko dahil BancNet. At kinakausap ko nga ngayon, lahat. Mga convenience store, lahat. Lahat, mga gasolinahan, kinakausap ko lahat para lahat ng popular, para doon na lang mag-down, uh, mag, uh, da, uh, magpundo at mag-withdraw.
Hindi pa kami nananalo.
Para convenient sa ating mga kababayan.
Tuma- hindi pa po kami nanalo, pero tumataya po kami.
Marami pa!
Every night, one million ng viewers.
Marami pa. Ma- marami pa, marami pa. Marami pa, Marami pang araw.
Oo nga po.
For, mga less than fifty days pa dahil bawal na pa sa...
Opo, after ng ano.
Bawal na. Kung di lang bawal, tuloy-tuloy.
Paano po i-spend ang Pasko tsaka New Year po?
Ha?
Paano niyo po i-spend Pasko niyo?
Celebrate ang
Paano Pasko at bagong taon niyo, sir?
Sa, sa, ha?
Pasko pa, Pasko,
Holiday plans.
Saan ka daw magpapasko?
Ah, magtatago ako.
Saan po kayo magtatago?
Tatago nga eh.
Mo?
Secret.
Tatago nga eh.
Bakit naman po kayo magtatago? Eh,
Pero hindi, dahil uh, Pasko, uh, kailangan mapasaya ang ating mga kababayan.
Joke niya lang.
Kaya inumpisa ko na ngayon.
Opo.
So, hindi naman ako magtatago. Pero,
Papahinga.
Papahinga, magkano?
New Year's resolution, Gob.
Kagaya pag birthday ko, nagtatago ako talaga. Pero nagpapapremyo ako. Eh, taon-taon, Di- Itong taon na ito, pinrenyo ko nung birthday ko, seven million.
Wow.
June, June twenty-one. Oh, malapit na. June twenty-one, magpapapreview ulit ako.
Sir, hanapin ka namin.
Magtatago nga lang.
Kayo that time.
Ha?
Oo, sa Senate ka na.
Senador na kayo nun.
Ha?
Senador na kayo.
By that time.
Sa inyo- Sa sunod na birthday, senador na kayo.
Senator na po kayo that time. Oo.
Senador na kayo nun.
Senador na kayo next year.
Nata- nahalal na, nahalal na po kayo.
Ah, Mas marami preview.
Ah!
Manong, Manong,
Hindi na bawal eh.
Invite niyo kami sa Senate.
Ginagawa ko na every birthday.
Manong, pag naging uh, senador na po ba kayo, kayo na ang mag-franchise ng Miss Universe?
Kukunin ko. Walang nakakuha ang malalaking kumpanya rito dahil lugi sila. Malulugi. Not even the government, hindi kinuha. Ako lang kumuha. Lugi, sinabi nila malulugi ako, kinuha ko rin para masaya ang ating kababayan. Maski magkalugi-lugi ako, basta panalo Pilipino, ginagawa ko.
Yay! Thank you po!
Ito na lang po, naniniwala po ba kayo sa New Year's resolution?
New Year's resolution.
May resolution pa ba kayo? Hindi na.
Wa- New Year's resolution kasi ginagawa nila kung minsan, hindi naman totoo. Hindi naman ginagawa.
Manong, kailan mag-
Basta ako tuloy-tuloy lang, puro pagtulong gagawin ko.
Manong,
Talaga paglilingkod ako, puro tulong. Marami tayong mga ibinuboto pero hindi gumagalaw.
Manong, kailan mag-uumpisa po yung pelikula niyo with G M A Films?
Ah, two to three questions na lang.
Yung
Yung pelikula niyo with G M A Kailan mag-uumpisa
Pelikula pa with G M A Films.
G M A seven.
po?
Kailan po magsimula?
Ah, yung unang-unang pelikula gagawin namin, yung Barkada ng Mga Makasalanan.
Wow, ang tagal na title.
Yun ang una. Pero marami, marami yan. Ako lahat. Yung mga, pati yung mga iba, uh, gumagawa rin ako.
Yung kay Boss Toyo po.
Barkada ng Makasalanan, intriguing. Kaya o yung unang pinili ko, very intriguing kasi Barkada ng Makasalanan.
Puro makasalanan.
Puro makasalanan. Pero comedy.
Sino po mga artista?
Ah, comedy.
Mga artista na po?
Pero yun lang pa, ano, nakaka-intriga yung ah, title eh.
Title.
Kabarkadahan ng Makasalanan.
Barkada ng mga
Kasama po kayo doon sa
Sino po mga artista, Manong?
Ah, Marami sila, nakalimutan ko na, marami sila eh.
Artista po kayo doon?
So, Malalaman nyo rin, malalaman nyo rin.
May, may cameo role po kayo?
Lalabas po kayo doon sa pelikula.
Ha?
Lalabas din po kayo.
Ay, hindi. Hindi.
Ah, last na lang po.
Tumutulong na ako sa eh, movie industry.
Last na lang po, nabanggit po ni Boss Toyo, gagawa daw po kayo ng pelikula. Tuloy po ba yon?
Pwede rin. Pwede rin. Pwede rin. Lahat sila. Lahat, marami na nagpupupo. So, pwede pa sila.
Thank you po.
Thank you. Thank you for